Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Ngayon Lunes mga kamatik, may ginawa na naman ako. Di buwan, malaki na to mga kamatik, nasa 3 feet na. Yan. Nagpagawa yung kakilala ko mga kamatik, kaya ngayon tetestingin natin mga kamatik kung okay ang lipad nito mga kamatik. Para pagka binigay dun sa customer mga kamatik, paliliparin na lang, hindi na sila mahirapan. Ang gusto niya iba-iba kulay mga kamatik, kaya wala tayo iba-ibang kulay, ganito lang. Iilang kulay lang, green, puti, blue, pula lang mga kamatik ang kulay niya. Ngayon mga kamatik, ito ay hindi siguro lalagyan ng patunog yan, lilipad na yan. Kaya ngayon mga kamatik, susubukan ko na mapalipad ko mga kamatik para pagkabibigay ko mamaya hindi na siya mahirapan. Yung ganitong klase mga kamatik na ganito kalaki, ang bigay ko dito mga kamatik 150. Yan. Yan mga kamatik, unique na unique ang style natin dyan mga kamatik. Yung maliit na ito mga kamatik ay 80 lang bigay ko doon. Ito, pinalakihan niya, gusto niya malaki. Pero gagawa pa ako ng mas malaki pa dito, mga 6 feet or 7 feet. Pagka may papagawa, gagawa ako. Kahit di na papagawa, gagawa na lang ako kusa na 7 feet to 6 feet para kung sakali may order, nakagawa na ako mga kamatik. Ngayon mga kamatik, susubukan ko na habang sobrang init, alas 2 pa lang mga kamatik, 2:20 na mga kamatik. Tara mga kamatik, susubukan na natin. Paliparin mga kamatik. Siyempre, gaya ng sinabi ko, mainit, kailangan magsombrero para mapapalipad ng saranggola. Pangalawa mga kamatik, magdala ng tubig para hindi ka mauhaw dahil sa init mga kamatik. Ako magsusombrero ako mga kamatik para hindi tayo mano ng araw mga kamatik.
Yun mga kamatik, simpleng disenyo mga kamatik. Napapaliparin natin ngayon mga kamatik. Kaya sa sobrang tindi ng init mga kamatik, susubukan lang natin. Dahil sa mainit, malakas ang hangin mga kamatik, magandang paliparin to. Yung mga kamatik, nawala yung hangin mga kamatik. Kanina sobrang lakas. Ngayon mga kamatik, ito yung tali ko, sinulid lang na ano, matibay. Yan, maganda yan mga kamatik na ganito klase. Mas maganda pa sa nylon to. Kasi ito mga kamatik, pagka sumabit yung nylon dito, putol yung nylon. Kasi ito mga kamatik, pagka na tamaan ng araw, hilahin mo lang, putol na yung nylon. Kaya ito mga kamatik, umiinit to. Kaya mahirap din sa ano to pagka nabigla. Yun, mainit talaga mga kamatik. Wala pang hangin. Toasted tayo dito mga kamatik. Okay, sana mga kamatik kung malakas hangin para mas maganda magpalipad ng saranggola pag malakas hangin. Pero pagka puro init, walang hangin, sobra yan mga kamatik, sobrang init. Summer na summer talaga mga kamatik. Pagka umulan mga kamatik, tapos nagkataon summer, ang tawag lang summer rain mga kamatik kasi umulan. Pagka walang ulan, super summer mga kamatik kasi sobrang init. Yun, mukhang hindi pa natin matetesting to, mahina ang hangin.
Yun mga kamatik, subukan na natin. Mapaangat lang natin to, okay na mga kamatik. Dito man tayo sa lilim. Lilim ng ano mga kamatik na saging. Yan, malilim dito mga kamatik dahil sa medyo wala pa hangin. Yo mga kamatik, dahil sa mahangin na ng bahagya, mapangat ko lang ito mga kamatik, okay na. Testing ko na mga kamatik. Yo mga kamatik, lumilipad na yung ating ginawa na libuan mga kamatik. Okay naman siya mga kamatik. Bigla lumakas ang hangin mga kamatik, kaya okay na okay ang ating guryon libuan mga kamatik. Kaya mga kamatik, di na mahirapan yung customer nito natin mga kamatik na magpalipad kasi nasubukan ko na siya. Okay naman mga kamatik, mas maganda kung lalagyan itong patunog para di siya lumikod. Pero kahit hindi nalagyan, okay naman siya mga kamatik.
Medyo mabigat na siya mga matik. Kaya mga matik, malaki na siya, hindi na siya maliit mga matik. Kasi gusto niya malaki mga matik. Yung mga matik, dahil sa nakita na natin kung paano lipad itong gulay na ginawa natin mga matik. Hanggang dito na lang mga matik. Salamat.